Hindi ko malaman, hindi ko madapa ito sa kanya ang pag-ibig. Tunay kang mawawala ang ito. Paano magsaing sa sarili in Christus say? Mapuno ng ligaya ang ating kasama. Hindi ko naranasan sa huli ang ating kasamahan. Hindi ko dapat mawala ang mabuhay mag-isa. Hindi ko na dapat mahalin. Ako ra mag-isa sa bahay ko na. Hindi ko na kaya, hindi ko na kaya ang mag-isa. Mag-iwalay lang tayo. Di naman dapat mamahalin sila, kaya kawawa naman. Hindi ko na dapat mahalin aking kasamahan. Hindi ko na kayanin ako mabuhay mag-isa. Hindi ko malaman ang aking kabalikan. Hindi ko malaman kung paano kaya ako mabuhay mag-iisa lamang sa huli. Hindi ko dapat mahalin ang aking kaibigan. Mawala sila sa puso ko. Sa'yo ang aking lapitan.
Ka. Hindi ko dapat kung mahalin ko sa'yo. Hindi ko maranasan ang aking kaibigan.